Mo?
Mali ka maglipat ng kambing.
Ha, mali ako maglipat ng kambing. Bakit mali?
Ate, ba't doon?
Doon? Eh, ang hirap kaya maglipat ng kambing.
Ba't ayaw mo dyan?
Malayo kasi doon sa kabila, kaya dito na lang sa malapit.
Papagalitan ka ni tatay.
E di, ba't kasi hindi mo ako sinamahan maglipat ng kambing?
Gusto mo paluin kita ulit?
Bakit mo ako papaluin? Eh, hindi mo ako tinulungan maglipat ng kambing.
Sumbong nga kita kay tatay.
Sumbong ka naman ng sumbong. Sumbong din kita, hindi ka naman naglipat. Hindi mo ako tinulungan. Sabi niya kanina, tulungan mo daw ako eh.
Susumbong. Hindi ah.
Ano hindi?
Alin to?
Oh, natapon.
Saan?
Amuyin mo, amuyin mo.
Saan?
Oh, amuyin mo.
Saan?
Hindi, amuyin mo nga yan.
Yo.
Oh, yan, amuyin mo. Yung hawak mo, amuyin mo. Oh.
Hindi naman.
Ito, oh, amuyin mo to.
Ang kabango.
Kabango? Mabango ba yan? Oh, matapon na. Amuyin mo ulit, buksan mo. Oh, dali na.
Amoy tuyo.
<laughs> Sumbong kita. Di mo ako tinulungan.
Di.